Magandang araw, mga insan. Dito naman tayo sa bagong komento o bagong komentaryo. Alam mo ba nyo ba, mga insan, na kung paano tinumba ni Casimero lahat niya makalaban? Tingnan mo kung paano siya gumalaw. Ganun din ang mangyari kay Noah Inoue. Di ba? Kung anong nangyari kay Nitumba, ganun din mangyari Inoue kung away siya o makig fight siya ni Quadro Alas. Samantala, ngayon, suspended nila para takot-takot na talaga sila. Klaro ng klaro na talaga na takot-takot sila sa tignan niyo ng away ni Quadro Alas noon o Nitumba. Ganun din ang mangyari sa niya. At ang away din kanila ni Luis Nery, tingnan mo. Kung si Casimero pa lang ang nakatama yan, hindi na yan makabangon pa siguro ah. Oh, tingnan mo yan, nakatulala nga. Parang nakakita ng anong nakita. Buti sa kanya, hindi pa si Casimero yung nakalaban niya noon. Si Luis Nery lang. Kung si Casimero lang, ay nako, wala na yan. Todas na yan. Tingnan mo lang away niya. Kaso, iba talaga si Quadro Alas pag gumalaw. Tingnan mo yun ha. Yung away ni Sanchez ngayon, kung paano sa gumalaw. Oh, yan. Yan tinakatakutan sa kanyang si Jose na kanyang promoter. Nakatatakot, tingnan mo. Paano siya mag-sit up si Quadro Alas ngayon? Alam nyo ba na nasi-sit up niya ngayon, bago yan, yung kapatid niya. Sila kung paano gumalaw. Tingnan, parang kinondisyon ni Mayweather at Manny Pacquiao ang galawan niya. Pagbago ng right hook, gawin ng left hook. Para bang ang kalaban ay kanyang susukatin kung saan. Oh, yan, nasukatan niya. Yan, ulitin. Yan. Oh, ano masasabi niyo? Sa kanyang mga knockdown ni Quadro Alas, kakayanan kaya ni Quadro Alas yan? O kakayanin kaya ni Noah Inoue? Kung maglaban na sila? Sa iyo komento, yan ba ang dahilan na iwas ng iwas ang promoter ni Noah Inoue? Sa palagay niyo, mga insan, yan ba ang dahilan na sa galawan ni Quadro Alas takot na takot sila? At yan ba ang dahilan na binabasya ni SB o Service Boys na vlogger na o na parang walang iwan ko, parang hindi Pilipino? Samantala ngayon, yan ang dahilan na away noon, na away sila, na sinuspindi sila siya ay Quadro Alas kasi hindi na naabot yung sakto na level ng timbang. Yan na po. God bless.